Diyos marahay na aga. At dahil marami ang nagsasabi na hindi naman daw kinakain ang talbos ng galyang, kaya naman eto magluluto kami ngayon at ipapakita ko sa inyo na kinakain talaga to. Alas 3 pa nga lang ng hapon ay nanguha na kami ng talbos ng galyang dito sa fish pond ng tiyuhin ko. Dito talaga kami kumukuha kapag nagugulay kami nito o di kaya naman nagagataan ng laman. Magandang mga tubo ng galyang dito kasi matubig. Sakto naman nga ang pangunguha namin ngayon kasi marami akong nakikitang talbos. Kung naaalala nyo nga na i-vlog ko na ito noon at marami nga ang nag-comment na hindi naman daw ito kinakain sa kanila. At meron pa akong nakitang comment na nakakalason daw ito at makati daw ito sa balat. Pero yung totoo ay hindi naman po ito nakakalason at hindi naman po makati sa balat ang dagta nito. Napapaisip nga ako na baka yung sinasabi nila ay yung biga na tinatawag na ginagawang palamuti sa bahay. At minsan nga ay nakikita ko yun sa mga post ng artista na nakatanim sa paso sa loob ng bahay nila. Pero dito sa amin ay hindi naman yung pinapansin at hinahayaan lang. Pero may nakita ako sa isang video na kinakain daw ang laman nun. Gusto ko nga sanang subukan kasi marami niyan dito sa amin. Yung kaso nga lang ay baka hindi naman namin makain. Ay inda, kundi hindi na nakaabot ang ato istorya. Meron nga pala akong nakitang talbos at sa isang dahon nga ay may nakita akong bahay ng bubuyog na ang tawag niyan dito sa amin ay panayan. Makulogon ini makasugod na nanglalanat pa ini, kaya luway-luway ko kinuha. Eto na nga pala yung lahat ng nakuha namin at marami na nga yan kaya naman nagpasya na kaming umuwi sa bahay. Binalot ko nga yan sa dahon para hindi ako mahirapan magdala. Malapit nga lang naman ito sa bahay at mula nga dito ay natatanaw na. Pagkarating ko nga dito sa ilog ay hinugasan ko muna yan isa-isa. Nalulungkot nga ako at nangangamba kapag nakikita ko tong ilog kasi patagal ng patagal ay kumukonti yung tubig. Bihira na lang talaga kasi umulan dito sa amin at mahangin din na nagpapabilis din sa pagkatuyo ng tubig. Nung dumaan ang bagyong Enteng ay medyo dumami ang tubig dito kasi ang lakas ng ulan, pero pagkalipas ng ilang araw ay bumalik ulit sa dati. Naghugas nga rin ako dyan ng paa para maalis ang mga putik. Natapos ko na nga rin hugasan itong mga talbos kaya naman umuwi na kami sa bahay para makapag-intindi na nitong aming hapunan. Dito nga pala namin yan lulutuin sa kubo kaya naman nagsimula na akong magayat dyan. Kung nakikita nyo nga ay parang mayroong mga sapot ng gagamba at yan yung aalisin natin mamaya gamit yung tingting ng dahon ng nyog. Sa tingin ko nga ay parang mas mahunit pa to sa sapot ng gagamba kaya kailangan talaga to alisin kasi kung hindi ay para tayong kumakain ng sinulid. Malambot nga lang to gayatin at parang talbos nga lang ng gabi. Eto nga palang galyang o tinatawag na palawan dito sa amin at sa English naman ay tinatawag itong giant swamp taro ay kapamilya pala ito ng gabi. Pagkatapos ko nga pala magayat lahat ay kumuha na ako dyan ng tingting dito sa mga nakatambak na dahon ng nyog. Inipit ko lang yan sa dalawa kong kamay at pinaikot-ikot. Kailangan nga talaga ganito kabilis ang pagpapaikot-ikot sa tingting para sumama yung mga sapot-sapot. Nakakangalay nga at habang tumatagal ay mainit sa kamay. Natapos na nga ako dyan mag-tornado-tornado at kita nyo naman wala na yung mga sapot-sapot at eto na nga yung mga nakuha ko. Hinugasan ko nga pala yan dito sa aming gripo ng isang beses lang kasi nahugasan naman natin yan kanina sa ilog. Pagkatapos ko mahugasan ay nag-amak naman ako dito sa aming taluhong dito sa kubo. Nakagawa na ako dyan ng apoy kaya naman Sinalang ko na itong kawali. Nang mainit na ay naglagay na ako ng mantika at isinunod ko na itong bawang at sibuyas. Nakalimutan ko nga po pala sabihin na ang gagawin kong luto dito ay kusido. Pinag-golden brown ko muna yan, saka ko inilagay itong talbos ng galyang. Paminsan-minsan nga ay nagluluto talaga kami nitong talbos ng galyang at marami nga ang pwedeng gawing luto dito. Tulad ng ginataan at haluan ng tinapa o di kaya naman sardinas o yung tuyo na sirom-sirom. Pagkatapos ko nga pala malagay lahat at mahalo ay nilagyan ko na yan ng tubig. Habang hinihintay na kumulo ay pinakain ko muna itong aming mga baboy kasi kanina pa panay ang ingay. Yang buntot ng buntot pala sa akin ay bagong aso namin yan at ang pangalan nga niya ay si Mokang kasi ang pangalan ng nanay niya ay si Mocha.
Wala lang, share ko lang.
At dahil nga kusido ang luto natin dito sa talbos ng galyang, kaya naman nagpiga na yung kapatid ko ng kalamansi pang paasim. Nang kumulo na nga ay nilagyan ko na ito ng asin at isinunod ko na itong isda na mas lalong magpapasarap dito sa ating gulay. Kusido nga talaga yung naisipan kong gawing luto dito kasi ito yung pinakagusto kong luto sa talbos ng galyang. Sobrang sarap nga ng sabaw nito at mapapahigop ka talaga. Kumulo na nga ulit kaya naman inilagay ko na itong ating pangpaasim na kalamansi. Kaunting minuto na nga lang at pwede na itong hanguin. Nakatikim ka na ba ng talbos ng galyang at kung ano ang gusto mong luto dito, pa-comment naman at kung taga saan ka. Eto nga palang hinalo kong isda, ang tawag niyan dito sa amin ay balawis, pero yung isang isda ay nakalimutan ko yung pangalan. Hinango ko na nga pala kaya naman nagsandok na kami dyan para makakain na. Habang nga nagsasandok ako dyan ay natatakam na talaga kami at sabi nga ni Mama ang bango daw. Nilagyan ko nga yan ng maraming sabaw kasi masarap yan higupin. Kumain na nga kami kaya naman karaon po. Thank you Lord sa blessing. Kung nagustuhan mo ang vlog natin ngayon ay pa-share naman at follow. At hanggang dito na lang muna, hanggang sa susunod ulit. Salamat po sa panonood. See you in my next vlog.